So, ayun, kaming gagawa ng 3 AM challenge. May ritual kaming gagawin. So, tara guys, sundan na natin si Ninong Hiwaga at Karunungan. Please, isubscribe niyo siya sa kanyang YouTube channel, pati na rin sa Facebook account niya. Pakipollow na lang rin po siya. Maging ganun din po si Ninang Diwata ng Hiwaga at Karunungan, Sir Waka the Ghost Killer, the Killer Ghost Hunter, Sir Paulo the Dark Explorer, isa pa si Bossing Kadirektan as Mang Junior Kepweng. So, yun. Set up tayo.
Ito lakas.
Shit.
Dito ko inatake kanina.
Ayan, diwaka Ano ba yung ano, mga dahon-dahon natin dyan?
Na ano, na gamit ko kanina sa Pantinola. Nakalimutan ko bumili ng bago.
Mangingi pa naman ako sa'yo. Gamot sa Almoranas.
Yun lang, baka konti lang sana yung paramdam.
Silip tayo ulit. Ayun.
Kukuha na pala kanina.
Bulldoggy!
Ano, napasukan natin ito. Diyan naman kayo natin oso. Live yan mga kapatid.
Ah, live ba yan?
Oo, live yan.
Si Paul Dark Explorer.
Ang gagawin natin para wala na akong edit-edit, wala nang ano. Kahit pati palpak.
Itong 3 Itong 3 AM lang ang ano.
Sige, game!
Baka bukod na nakapost sa YouTube. Ano yung nasa loob nito?
Ayan ang mahiwagang puno.
Tama lang ba yung lighting na yan?
Mm.
Na lighter.
Ito po.
Prepared po sila.
Paghahalataan eh, may lighter na baon.
Dahil po birthday ni Doss, kakanta tayo ng happy birthday dito.
O, teka, huwag naman din eh.
Ito na. Meron.
Meron na po. Nahuli na po kayo ng offer.
Ayun, at least yung buy one take one. Pero meron kami out. Bukasan kung paano si set up kung
Meron na ako.
ano muna po
Okay. Then, i-off natin yung mga ilaw natin na kandila lang.
Nag-iba ambience dito sa loob ah, lumamig ah.
For 35 years, Necro.
Nag-auto-focus yung ano, camera.
Oo nga eh.
So, yan mga kapatid. Malamok.
Ito sa...
Yung isang sa puno ng balete. At isa pa puno ng balete.
Dalawa nga silang puno eh, no?
Burp. Dapat pala may dala tayong ano, kulambo.
Ang dami ano. Malabo. Dami ano.
Naging malamok, no?
Patay ang ilaw mo. Okay lang ito. Makikita na ito green. Yan. Inan man na to.
Hindi pa po. Video pa lang.
Ayan. Kita.
Ayan po, yung dalawa.
Ayan. Kita.
Teka lang, pababa ko lang siya ng konti. Ayan.
Ayan.
Ano na yun?
Naka-live ka, tol.
Live natin. Saan ka ba naka-live? Facebook?
Sa YT.
Ah, YT rin.
Para ano, parang ito walang edit-edit, walang ano to, walang pekean.
Para marami.
Kadirek Tan, ginalaw mo yan?
Hindi. Bakit?
Yung halaman na yan? Hindi mo ginalaw?
Dito nga ako naka-safety dito para walang pwedeng mga nakakalabit sa likod ko eh.
Para pagka may nagtakbuhan kami, <laughs> ikaw may iwan dyan.
Dito eh.
Sama no, Kadirek. Yung nananahimik ka dyan, tapos may dumila na itlog mo, no?
Okay na, isa. One down.
Ayan, may isa na umiilaw.
One down, one down.
2.
Legit.
Kaya mo, bossing kadirektan.
No?
Ikaw tatawa, ikaw ang caller.
Ilan sila?
Huwag mo na tanong.
Sige na, akin na yung phone mo.
Sige, sige.
Bibidyohan kita.
Pahawak mo yung ano.
Hindi, bibidyohan kita, bibidyohan kita.
Basta, andyan na sila.
Ngayon ako i-play mo.
Recording.
Hindi pa.
Ayun, okay na. Kaya pa pwede makasuyo ng malaki kong ilaw. Nang dahil dyan, nilalanggam ako eh.
Yan, dahil dito, hindi ko tuloy maanohan yan.
Home, Igusum, Paktum, Igmorosom, Pito. Home, Igusum, Paktum, Igmorosom, Pitom. Masaka ketin sin tilo mutsukuwa. Laga tisi agmat tidiunukura. Huwag mong buksan ng ano, yung malaking ilaw. Patayin mo.
Hindi ko alam paano patayin ito eh.
Yung remote na kay ano.
Naiwan po dun.
Ah, naiwan mo.
Kaya nga yun lumapit eh. Isa, isa,
Home, Igusum, Paktum,
isa, isa, isa.
Ayun.
Igmorosom, Pitom.
Gumagalaw dun guys.
Home, Igusum, Paktum, Igmorosom, Pitom.
Yung halaman. Walang hangin guys.
Home, Igusum, Paktum, Igmorosom, Pitom.
Ayan. Gumagalaw siya guys. Pero walang hangin.
Uy.
Sasar na ano.
Ito na isa, ito na isa.
May nangangalabit.
Ito na. Ito na isa, ito na isa.
Malapit na.
May papalapit, may papalapit.
Nangangalabit.
Na, lumabas na.
Bossing, ito lang, hindi ko pa lumabas ano. Ito pala ito, boss. Pagpalitin natin. Nandito yung ano.
Naka-play po yan.
Off natin. Ito papalitin natin.
Nagkaroon tayo ng konting problema mga kaibigan. Temporary close. Commercial mo.
Teka lang, kinagat na langgam itlog ko eh.
Yung sinasabi namin balete kanina. Dalawa yan. Bale
Laki ng balete.
Okay, ito.
yung balete na yan.
Kasi di ba dito ka nag ano?
Apo. At sa ano po yung necroponic.
Kasabay na daw yan ng area.
Ayun.
Ito. Ikaw ang gumamit niyan.
Start ko na. Magamit tayo na necroponic.
Salamat sa panonood.
Kahit lapag mo yung record mo sa baba.
Sa?
Sa baba.
Bossing, dito ka tapapepesto.
Okay.
Bossing ka, direkta.
Hindi ko muna ko nun. Tapos mo na yun. Para pag tatakbuhan, ano.
Sa ikaw, may video naman ako.
Wala, walang tatakbo.
Hindi.
Walang tatakbo.
May video naman ako.
Tatakbo, iniisip ko takbo.
Walang tatakbo.
Walang tatakbo. Walang iwanan.
Wala, hindi kita ano rito.
Magmemerenda muna kami apat.
Paano ko lang sa'yo kung hawakan niyo po muna. And then, naka-play na.
Yan po yung ritual.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Papindot na lang. Ako na, ako na.
Paano?
Okay.
Okay na po.
So, ganito, bossing.
Yes.
Tanong ko po, mabigat o magaan ang pinesto?
Maganda.
Magaan. Okay.
What happened?
So maganda at hindi dito po ako sa likod mo. Hindi. Sa pagitan ng itong dalawang puno.
Salamat po, kape-kape lang kayo.
Dami shoutout dyan, kapatid. Ang dami ko nang kagat ng langgam. Lamok pala.
Ini. Wala yung signal.
Sumisit-sit.
Ganito po yung hawak mo. Kung itong kaliwa gagamitin mo, dito, ito sa dulo niya, iipitin niyo lang po siya ng, yan. Ipitin niyo po yan, tapos pilitin mo naka-close po, dikit silang dalawa. Tapos, pag pinaunat ko po yung braso yung ganyan, steady lang, pero aalalayan ko po kayo. Okay.
Ito.
Hindi po gagalaw to.
Okay. Ang darating sa
Sige lang.
andyan yung
Nangangalabit.
Sige. Okay. Okay. Dos. Diretso po.
diretso mo, pa-direct.
Taas na ganyan. Okay. Yan. Tapos alalayan ko na yung kamay ko. Na nakaganyan lang po. So, steady siya.
Ano ba naman kasi naisip mo Doss at nilalang pa?
Okay. Alalayan kita hanggang dito. Okay.
We have company.
Di ba sila na-attract dito?
Eto na sila.
Tataas
Na balahibo mo, ito na sila.
Negro. Negro, bilis mo negro.
Gumagalaw mag-isa.
Nandito na sila. Nasa gilid mo yung isa.
Kaliwa kanan.
Kanan. Yung bata dadaan doon sa may likod.
Ah, dikit sa
Mama. Dito. Pogi.
Tinanong po kita kanina, bossing. Magaan, mabigat ang kwintas ko kanina. Ang sagot ito, magaan. Ngayon po, ano po ngayon ang kwintas ko?
Parang mabigat na. Ah, gumagalaw. Na hindi ko ginagalaw yan, ha. Pagka galaw mag-isa. May katabi ako.
Meron.
Sige, sa gilid mo.
Bata.
Oo.
Huwag niyo pansinin. Nawala.
Ang lalayo sa akin.
Ngayon, magaan.
Pwede na ano, tumawid.
Sige po, hawak.
Ito, direct lang mga kapatid.
May katabi ako. Ngayon lang nagbalong ko. Katabi.
Mamaya kukwento ko sa'yo kung ano yung nakatabi mo.
Sige po. Tumitibok ko yung camera. Kaya parang nagpo-focus na hindi mapakali.
Hindi sila. Nakapaligid na sa atin. Napapaikutan nila tayo. Ayun siya. Ayun na.
Kuya Pao.
Bukod tanging iyan lang ang gumagalaw, kaibigan.
Ang balikat ko. Pakitignan.
Ayan sila.
Di ba pinahawak natin kay Bossing Kadirektan? Isa lang ang laging direksyon ng kwintas ko. Itong magkatapat na puno.
Ayan. Ayan, portal.
Yan. Okay po. Ngayon, for the third time,
Isa dito.
nakalive yata si pare, no?
Live ako, pre.
Ha?
Live ako.
Ah, live ka. Si Doss. Sa inana ko.
Dito po.
Nakapaikot sa atin sila.
Bossing Kadirek. Pahawak muna ako. Camera ko. Sir. Hawak muna ako.
Sa gilid ni Wakadu meron.
Okay. Para ma-prove natin kay Bossing Kadirektan, ang direksyon lang ng kwintas na ginagalaw niya ay between dito sa puno na ito. Ngayon po, dito naman po sa inana ko. Okay? Ipahawak ko din po ang kwintas kong to at tatanungin din po natin siya kung mabigat o magaan ang kwintas ko.
Paano po ang
Hindi, hawak mo. Yan, sige, yan. Yan, magaan o mabigat?
Magaan po.
Magaan. Okay. Anong prepare ka? Kaliwa, kanan?
Kanan po.
Kanan. Okay. Kung sa kanan, ilampas mo lang siya ng bahagya, ipitin mo nito, tapos, close mo, ano mo, yan.
Apo.
Okay. So, pag nakaganyan na siya, straight, kung ano yung ginawa ko kanina, ganun lang.
Apo.
Yan.
Yung ano, okay. Straight ka muna. Okay. Mabigat o magaan? Bigat na po. Ito pa nasa lang. Wala ni bigat. Opo. Dito.
Release.
Okay.
Okay, naka-on.